Nagkayayaan nga kami ni na tita na mamasyal noong Sabado, August seventeen para masulit na rin namin ang summer vacation at mag-enjoy na rin ang mga bata sa bagong tanawin. Pumunta nga pala kami sa Etretat, Normandy, north part of France. Maaga pa nga lang ay gumising na kami. Mga five thirty A M yon ng Sabado para mag-prepare sa aming biyahe. Halatang antok na antok pa nga si Baguette sa video na to. Eh paano ba naman kasi eleven P M na din nang makatulog siya ng kinagabihan ng Biyernes dahil nakikisabay siya sa paghahanda at pagluluto namin ng aming mga dadalhin para sa trip na to. Nanggugulo in short. six fifteen A M na nga nung makabiyahe kami papunta sa meeting place namin. At na-late nga kami ng dating. Nakakahiya nga kina tita at pinsan na malayo pa ang tirahan kaysa sa amin pero nauna pa silang makarating. Ayan nga sina Mamila, Lolo, Tongtong Sandro at Tita Saika na nauna nga sa amin at kasama namin sa trip na to. Pero parang sakto lang din ang pagdating namin kasi hindi naman din agad umalis ang bus dahil may iba pa na mas late pa kaysa sa amin. Double-decker bus nga ang aming sinakyan at hindi yung mga normal na pampasadang bus. Ginagamit talaga ang mga bus na ito para sa tour purposes. At nakapagsettle na nga ang lahat sa kani-kanilang mga upuan kaya umalis na palabas ng Paris papunta sa aming destinasyon ang bus at aabutin ng halos tatlong oras ang biyahe. Ibang mga lahi nga pala ang aming mga kasabay sa trip na to. Mga Spanish nationals at meron ding mga Arabic and Bangladeshi. Pero may mga ilan-ilan din na mga, mga Pilipino. Habang nakabiyahe nga ay masaya ang vibe at mga tugtugin sa bus. Dahil nga halos Spanish nationals ang kasakay namin, ay halos Spanish songs din ang mga sound trip. Gaya ng Despacito at iba pa na di ko na matandaan ang mga titles pero nakakaindak. Mga pampagising ng kaluluwa at diwa. Pero may mga pasahero pa din na inaantok pa at gusto pa ding matulog dahil nga mahaba-haba pa ang magiging lakbayin. Gaya nga ng batang ito, hindi talaga nakayanan ng antok at na-knockout na nga kahit medyo di komportable ang higaan niya. Habang nakabiyahe nga ay di na rin ako nakatulog. At nagkalikot na lang ako sa aking mga social media accounts at umiisip o gumagawa ng mga maipopost. Dito naisip ko, hindi rin madali ang ginagawa ng mga content creators, lalo na sa mga baguhan. Nakakapagod at kailangan din ng tiyaga at maraming pasensya at higit sa lahat, dapat ay lagi kang may creative mind. Anyways, nadaanan na nga namin dito ang Normandy Bridge at ibig sabihin ay malapit na kami sa aming destinasyon mula dito. Mga thirty to forty minutes ride na nga lang. Dito pa nga lang ay makikita mo na na maganda ang mga tanawin at marerelax ang mga mata mo sa iyong makikita. Marami nga din pala kaming nadaanan na farms and animals. Animals like cows, goats, and horses. Kaya medyo nalibang din ang bagets nang magising na siya. At nakarating na nga kami sa Etretat.
Naglakad pa kami ng mga ilang minuto para lang makarating sa beach at main attraction area. Sa paglalakad-lakad namin ay magaganda ang mga nasilayan naming pambungad na tanawin. Mga local buildings and streets na may preserved ancient French styles pa nga. Halos mga hotels and restaurants nga ang mga establishments na makikita o madadaanan namin dito, papunta sa main attraction site. Marami ding mga turista at mangilan-ngilang mga locals. Samot-saring mga bilihan din ang mga nakadisplay sa gilid ng mga daanan, tulad ng mga ice cream shops, dahil nga summer at mainit, at mga souvenir shops, and mga swimming gears na rin. Of course, dagat ang ating pinuntahan. Papalapit na nga kami sa beach at di namin maiwasang tumigil saglit at tumingin-tingin sa mga panindang aming nadadaanan. Lalo na ako't may batang gustong libangin sa mga laruang aming nakikita. At heto na nga, nasa harap na namin ang aming destinasyon. Makikita na napakaliwanag ng kalangitan pero medyo cloudy. Eh wala, here we are!
Batanes sa JPEG.
Medyo nadismaya nga lang kami dito dahil imbes na buhangin ay mga bato ang nasa paligid ng beach. Malamang ay ganito talaga dito at dahil unang beses naming magawi dito ay hindi namin masyadong napaghandaan. Unexpected ba? Gayunpaman, in-enjoy pa din namin ang sceneries at ang mga bata ay nag-enjoy pa din at nakapagsaranggola pa nga si Tongtong Sandro. Nagutom at kumain na din muna kami bago naglibot at in-explore ang lugar. Kitang-kita naman na gutom na gutom ang maliit na bata at sumubo na mag-isa pagkasandok ng kanyang pagkain.
Ano mo ginagawa sa movie? Yung ginagawa background sa movie. Nami.
Pagkatapos nga namin kumain at nagpahinga saglit, ay nagkayayaan na kami na maglibot at umakyat sa cliff o rock formation na popular dito sa Etretat. Isang cliff nga lang ang aming naakyat at hindi na kami umakyat pa sa isa pang formation dahil sa tingin namin ay hindi na namin kakayanin. Idagdag pa dito, nabuhat-buhat ko si Bagets paakyat at pababa sa kadahilanang ayaw niyang bumaba at ako lang ang gusto niyang bumuhat sa kanya kahit kinukuha na siya ng kanyang daddy. Hay, may murder ko legs and stamina jo! Anyways, na-enjoy naman din namin at nakarami kami ng videos and pictures habang nasa taas. At nakita ng maayos at malawakan ang aming mismong sinadya dito.
At masasabi kong sulit na sulit naman ang aming biyahe kahit hindi nga lang kami nakapag-swimming sa kadahilanang napakalamig ng tubig at napakalakas ng current o alon nang kami ay dumating. Nag-low tide naman din nung nakahapunan na, ngunit wala na kami sa mood para makapagbabad dahil tinamad na nga at inantok hanggang sa dumating na nga ang oras ng aming uwian. And as I have said earlier, hindi nga gustong bumitaw ni Trinity sa pagkakabuhat ko sa kanya, kaya hanggang sa lahat ng picture and videos namin ay buhat-buhat ko siya. Medyo naibaba ko lang siya noong malibang namin siya sa mga bulaklak at barricade ng view deck. Nakakangalay nga at napakabilis mapagod habang paakyat kami. Di ko inaasahang mas mahihirapan pala ako noong pababa na kami. Kasi takot ako na baka matisod ako at matumba at gumulong all the way down ng kasama siya. Yikes! Kaya dahan-dahan at mabagal lang ang aking paglalakad dito. Mahirap na, baka madisgrasya pa kami.
Eh, si Kasa. Si Kasa, talaga. Si Kasa.
May car, oh. Car?
Ano ito? Tingnan. Car! Ang pretty car! Ay, yeah. One, two, three, go! One, two, three, go! Magkano yung four K ko yan ah? Sa perfect.
Malamig ka?
four K point five. sixty F P S. Ah, init. Beauty! Beauty! Ah, hulog siya. Asa halos?
Heto nga pala ang first view deck kung saan medyo nalibang ko at naibaba ko ang baby ko. Kaya nakapag-take ako ng videos na ganito. Share ko sa inyo and take your time and see what we've seen. Ang ganda, hindi ba? Hindi araw-araw makakakita ka ng ganyang tanawin. Kaya sulit at satisfied na din kami sa isang araw na tour na ito. Yun lang muna sa ngayon. Merci, thank you, salamat!